Sa bawat baryo sa Pilipinas, may mga kwento ng nilalang na hindi nakikita sa araw, pero lumalabas kapag sumapit ang hatinggabi. At sa pinakadilim na bahagi ng probinsya, may isang alamat na hindi lamang alamat para sa mga nakakita. Sabi nila, kapag may naririnig kang kaluskos sa bubong o may mahina kang naririnig na pakpak sa dilim, huwag ka nang lumabas dahil baka naroroon na siya. Ang nilalang na matagal nang kinatatakutan ng mga Pilipino, ang aswang. Sa isang baryo sa Samar, isang pamilya ang madalas makaranas ng kakaiba tuwing madaling araw. Laging may kaluskos sa bubong, para bang may mabigat na nilalang na naglalakad, at sa tuwing may buntis sa bahay na iyon, mas lalong lumalakas ang ingay. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, nagising ang isang lalaking anak dahil sa kakaibang tunog. Parang mahina, pero mabilis na pagtiklop ng mga pakpak. Dahan-dahan siyang tumayo, lumapit sa bintana, at doon niya nakita isang malaking anino na dumapo sa bubong. Hindi tao, hindi rin hayop. Habang pinagmamasdan niya, narinig niya ang tila mahinang huni ng babae. Paanas, pero malamig. Ibibigay mo ba siya o kukunin ko na lang? Agad niyang ginising ang kanyang ama. Sabay silang lumabas ng bahay at nagsiga ng apoy sa bakuran. Sa paniniwala nila, takot ang mga aswang sa liwanag ng apoy at usok. Ngunit, habang nakatitig sila sa bubong, kita nilang unti-unting gumalaw ang nilalang. Mahaba ang mga kuko, pulang-pula ang mga mata, at pakpak na parang paniki. Hindi ito lumusob. Nakatingin lang mula sa dilim habang naririnig nilang parang tumatawa. Mabagal, mahaba, nakapangingilabot. Kinabukasan, kumalat sa buong baryo ang nangyari. Ang mga kapitbahay ay nagkumpirma na sila man ay nakaririnig ng parehong tunog gabi-gabi. Kaluskos, pakpak at misteryosong tinig ng babae. At simula noon walang buntis na naiwan mag-isa sa kanilang baryo. Lagi silang binabantayan tuwing hating gabi. Dahil ayon sa mga matatanda, minsan daw umaalis lang ang aswang kapag alam nitong maraming nagbabantay. Pero hindi ito tuluyang umaalis. Naghihintay lang ng tamang oras. Kaya kapag ikaw ay mapapadaan sa isang baryo sa Samar at biglang marinig ang pakpak sa bubungan, huwag mo nang subukang silipin dahil baka sa oras na makita ka ng aswang, hindi ka na niya titigilan.